What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning sa inyong lahat. Isang mapagpala at mabiyayang umaga sa ating lahat. Ayan guys, for today's episode, yan, magpapak po kami ng aming iaayuda sa Sitio Albunan at saka sa Sitio Natob. Ayan guys, ito po yung ating mga ipapamigay. May bali po, ito po ay sponsor ni Ma'am, ni Sir Robert Van Orden and Mrs. Lloyda Van Orden. And syempre kay sa kanyang mga anak na si Ma'am Amanda at Mary and Sir Michael na tinabihan ni Gigi. <laughs> Tinabihan niya talaga eh.
Hindi po ako banda ha.
Hello Sir Michael daw sabi ni Gigi.
Hindi ka na makatakas.
<laughs> Baka naman daw single. Baka single pa daw. Charot. Charot lang yun, guys. So ayan guys, itong episode na to ay magpapak lang po kami at mamaya magluluto tayo ng merienda, ng spaghetti. Ayan guys, so umpisahan na natin. At marami pa po kaming hahakutin dito na nakabox mabigat. Let's go! So guys, bali 172 student po yung aming mabibigyan. Bali dalawang school na po siya. Nagpasobra lang po kami ng 10, 10 para baka mayroon pong hahabol. May mabibigyan pa kami. So yan guys, bali ang mabibigyan po natin ay from kinder to grade 6. Kompleto na po yung kanilang notebook, 8 notebook, pati mga school supplies nilang ibang magagamit. Yan. Bali, mabibigyan po natin sila lahat.
Bali ito guys, ano to, si Ate Greta ang namili. Tapos pinadala na lang sa van. Tapos yung mga bag,
Magpaalam tayo dun sa mga
sa ano yan nabili sa Taytay.
Ay, ito po.
Wholesale yung ating nabili kaya nakamura tayo.
Oo, malaki yung aming na-discount.
Hindi ka may isang almusal na jeep daw.
Ito, hindi sa ito. Ay, ito pala lahat. Bubuhatin na lang kaya natin ito ba? Ayan, yan, oh. May kwento dyan, oh. So yan, may mga gunting na rin. Eraser, sharpener, crayon.
Na, kulang tayo ng mesa ko dahil.
Grade 3. Teka, Itong salamin?
Hindi.
Baka magba. Doon ay dagdag yun doon sa may kwan. Doon naman sa kabila.
Ayan, meron tayong mga crayons, glue, ano pa ba yung nandyan?
Ballpen, gunting.
Ballpen, scissors, sharpeners.
Yung pangkasa, sharpener.
Ito naman guys, yung ating lapis.
So ayun guys, bago tayo mag-pack, yan, gusto lang po namin magpasalamat kay Ma'am Loida and family, yan, sa napakalaking tulong po nila sa ating mga estudyanteng katutubo. Ayan, yan, di na sila bibili ng mga gamit nila at ready na silang pumasok sa kanilang sa school. At syempre, nagpapasalamat din po ang buong Team Dfl dahil kami po yung pinagkatiwalaan po ninyo na mamahagi ng ating mga school supplies. Yan. Yan, thank you so much, Ma'am Loida and Van Orden family. Yan. At syempre, thank you so much din po at mabibigyan din po yung mga apo, pamangkin ng ating mga ladies and gentlemen.
Thank you so much po.
Thank you po.
Makakapal na.
Yan. Hindi na raw bibili ng gamit, makakalis na.
Makakales. <laughs>
Hindi na makakabibili ng gamit si Gigi.
Oo.
At syempre guys, magdadala rin tayo ng pagkain para sa mga bata dahil siguro abutin na kami dun ng lunch. Yan, magdadala tayo ng, lulutuan namin sila ng pansit. Magdadala rin kami ng ice cream dahil yun, request yun ni Ma'am Loida. Magdadala daw tayo ng ice cream. At saka, sandwich, tsaka giveaway din po para sa mga bata. Yan. Thank you so much po. Sana po ay pagkalooban pa kayo ng maraming marami pang blessing para makatulong pa kayo sa ating mga batang katutubo. Thank you so much po.
Thank you so much po.
God bless po. Hey guys, ang sa ating kinder naman ay bali ang kailangan po nilang notebook ay writing notebook ay dalawa. Tsaka dalawang papel, dalawang lapis, pambura, gunting, tsaka glue, eraser, tsaka tawag dito, sharpener. Ayan pong ating ilalagay sa bag ng kinder. Tsaka crayon pala. Ayan.
Isang pad lang. Sa kinder. Isang pad lang.
Dalawa.
Napakalino sa kapino.
Ha?
Saka yung mo. Pagpista niya lang siya eh.
Dalawang pad. Yan, matagal-tagal na nila itong gagamitin.
Gwapo mo, batang na lang yan. Oh, pag nasano pa.
Tsaka, yan. Tsaka isang gunting. Lapis. Dalawang lapis. Mapakang ay saan na kayo pang Anong grade?
Gunting at saka lapis.
Grade 1.
Lapis eh.
Oo.
Ilang lapis?
Dalawa. Okay lang.
Gunting.
Ilan na dyan yung bag?
Eh?
Kasi yung iba nga, konti ay kinder to, ay grade 1.
Meron pa ata doon.
Ano tayo nila pa nakapagkita nga pagpili mo?
Ilan? Wait lang to. Kailangan ko lang.
Yung marami mo.
Yan, bali sa Friday pala natin to ipapamudmud sa Albonan. Yan, sana hindi pa maglakas-lakas ang ulan para makatawid tayo sa ilog.
Madami na.
Grade 1 ay 8 notebook, no?
8 ba? Oo.
Tayo ba dati 8?
Hindi ko nga alam eh. Parang 6 lang yung sa akin eh.
Marami na kasing ano ngayon, mga subject-subject ngayon.
<laughs> 6 lang yung subject ko.
8 nga. 8 na writing.
Anong grade na kayo? Kinder pa rin.
Kinder pa lang. Pan na ito oh. 14. 10 yun doon eh.
Hindi pa na yun guys.
Pambura at saka dalawang monggo.
Parang di ka masaya, tita, nagapak.
Ha?
Parang di ka masaya, hindi ka nagatingin sa camera.
Tatlo na lang te. Sa kinder.
Ilan na, Jack?
Last na to sa kinder.
Last na yan, oh. Yung paglagay ng notebook, huwag magkakapareho ng kuwan kasi may color.
Kulay.
May color coding sila.
Color coding.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Color coding. Kamahal at kadami pala nilang notebook. Sa dami na rin nilang subject.
Kaya dalawang papel.
Para mabawasan tayo dito.
Ay. Kasya rin naman.
Grade 1?
Grade 1.
May red na ba?
20.
Wala pang papel na grade 1 dito.
Oh. Dalawang papel na pang grade 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Walong notebook, isang glue, isang crayons, dalawang lapis, isang pantasa, isang gunting.
Yan, si Gigi ang checker din.
Oo, akong checker na yun.
Kapag may kulang dyan, patay ka.
Patay ako.
<laughs>
Bahala ka na dyan.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tali na. Ay,
3, 4, 5,
Pero
Ito, ito, ito.
5, 6, 7.
Okay guys, update tayo. Anong grade na kayo, Gigi?
Grade 3.
Grade 3? Isang oras na kayo. And grade 3 na tayo guys. Ilan ang notebook sa grade 3?
Walo din. Walo, dalawang papel, dalawang lapis, crayons, gunting, pambura, glue, ganun, parehas na.
May gunting na ang grade 3. Ay ano?
Oo.
Ballpen?
Wala. Kung walang gunting.
Ballpen?
Ball. Wala pa grade 3.
Yan, yung mga bag naman natin guys, ano yan? Unisex yan.
Waterproof yan. Yung loob, waterproof siya. Kaya kahit na maulanan sila, mayroong hindi mababasa yung kanilang gamit. Mayroong ano siya sa loob.
Naku, silyawan na rin dati ah.
Ayun ang gusto ng mga buhay, yung makukulay. Orange, pula. Dayo daw yung ano, yung pula, habulin daw ng baka. <laughs> Dayo pula, habulin ng baka. Dayo pula, tamaan ng kidlat. <laughs> Grade 4 tayo guys. Walong composition, notebook, dalawang papel, dalawang ballpen, isang lapis, isang glue, isang sharpener, eraser, isang gunting, isang crayons na double, 16 different colors.
Gunting. Oo. Ilan to lahat, eh?
Ah.
42 na yung nabilang mo, antay? Eh, naabot na.
Okay na ta? Lalaki pa may sulok ka sa bag. Dayo ko na 4, 6, 4,
Ayan guys, time check tayo, 11:50. Hindi pa tayo tapos.
5, 6, 7.
Nagkakalituhan na.
Nagpaktukan na kami.
Ba't mailang ito?
2, 4, 6, 8. Walong notebook, dalawang pad na papel, dalawang lapis.
Prito, magprito na lang ako. Ipaprito ako ng tinapa. Tinapa. Halo.
Sino mag... Ay, ikaw na maglagay doon.
Gusto mo magtagtalaw?
Ano?
Hindi. Ano bang gawin? Hindi daan mong guys.
Ante!
Agkital, lo, ana.
Ante!
Ana, ikabil ko na may ito ang pala yung nailagay ko sa bag.
Sarap ng aming ulam guys, oh.
Ante, ikaw na maglagay.
Ampalaya. Sa munggo.
Palakas. Hindi eh. Walay-wala.
Ganda nung talbos niya, oh, fresh.
1,
Kaya nga. Ibang kasira-sira.
3, 4,
Kunin mo lahat.
Gusto mo to yang?
7.
Ayan guys, grade
Grade 5.
5 na.
So, dalawang pad na intermediate pad, tsaka 8 notebook, same pa rin, crayon, glue, gunting, ballpen, lapis, tsaka sharpener. Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Gutom na yan.
Let's do sila guys. Mag-break time tayo guys, maya-maya. Alas 12 na.
Maya-mayang
Anong oras ba yung maya-maya? <laughs> Lutuan ko kayo mamayang hapon ng spaghetti.
pagkatapos.
Ayan guys, lunch break muna tayo.
Di pa naubos yung kinakain, ma?
Ulam natin munggo, tsaka prito.
Bago na yun. Tawag kang tita.
Put-put!
Oh. Say hi guys! Oh, hi na. Dali. Hi guys!
Hingi rin daw siya ng bag.
Wow.
Mag-i-school na daw siya sa pasukan.
<laughs> Eh, tawa din Jay.
<laughs> School ka na, ha? Pasok ka
Pasok
Tama na yung
na?
ka na?
pisnet.
<laughs> Pagtawa rin. Tama na ang pisnet.
Tama na yung pisnet. Ako.
Ha? Kalapit ng school mo, hatid ko na lang yung notebook mo, ano? Ante, tara.
Tayin mo na lang yung kuhan. Wala na yung
Oh.
Matibay pa yan.
Kain. Kain. Sinan kami guys.
O, tama ng oras na.
Na?
Nagapak ako guys.
Nasubuan ka na?
Di ko na alam pati nandun ako sa kusina. Mamaya, nandito na lang sa labas.
Nga.
Kain na, Donya.
<laughs> Doña Pasita.
Nay,
Ayun na.
Mainit yan, mainit. Ayan, mainit pa.
Charles. Ante, saan ko na
Are you mainit?
Hindi ako makatingin ito.
At ka ng ano, ampalaya. Yan, sinamihan ko ng ampalaya. Panong dugo.
Pampadagdag. Ay, hindi pa ako
Padagdag ng dugo.
Ang sabon sa pamuboy.
Ay, yung ano ay, isang isda.
Hello.
Ayan guys, grade 6 na tayo.
Last.
Ilang oras na ba?
May high school pa daw.
May school ba?
<laughs>
1:43. Ano pa rin? 8 na composition, dalawang pad paper. Tapos yun pa din, itong mga to.
Itong bag na to kasama ta?
Ballpen, dalawa, lapis.
Hindi. Yung kanyan.
Wala yan.
Ay, yung 10 na
Sobra. Ayun na lang.
sobra. Bag.
Kaya lang, ano, medyo nakulangan kami ng school supplies. Nagkamali sa ano, bilang.
Bilang.
Kaya yung mga kulang, bibilhin namin bukas sa bayan.
Bigyan mo ko siya. Pahinga siya.
Mga fresh pa naman kayo eh.
Wala na nga. 2, 4, 6, 8.
Time check.
1:45.
Sakto to hanggang alas 5.
Ma-perfect nyo na siguro.
Ayun. Ay, dam. Nakailang kon.
Nakailang baliktad ako dito.
<laughs> Kanina guys,
Nakailang bukit si GJ.
sa TI sa apat-apat ang nilagay kaya hinanap pa na, binuksan namin lahat ng bag ng grade 4.
Pagpukul na yun. Aba, mahal. Hindi pala hinati yung papel.
Ay grade 5.
Eh, tagdadalawa pa naman.
Kaya kulang kami ng papel. Yung pala, na-shoot niya dun sa ano, na doble niya.
Santiligaya may kasalanan eh.
Talaga.
<laughs> Hindi niya hinati.
Hindi naman ako naghawak dyan sa Tanungin mo kung sinong salarin.
<laughs>
Hop. Saan naglalagay yon?
Uy, ikaw may hawak eh.
Hindi mo na lang din, hindi ka na rin lang nagtaka, ba't makapal?
Basta dampot ng dampot.
Ah, so,
Sabi niya, ito pa.
Oh, wala nang papel.
Ayan o.
Ulas na to.
kulang na yan.
Kulang talaga kasi yun lang yan.
Bukas na lang magbili.
Tapon na.
8 bag lang malagyan nyo dyan.
Wala na. Last na yan. Wala, naglang.
Kasi yung grade 6 natin ay 25 student.
Ay, sige. Ate, dagdagan na lang ito natin. Wala na lang yung walang papel.
Okay na lang natin.
Yan, si GJ, may hindi nalagyan na ano, Crayola.
3. 16 to dapat. Balik.
Check. At awan mo atoy checker tayo guys.
Naulawan!
Naulawan.
Bakit?
Ah, galing.
Nagtae, nag-ihi. Walang diaper eh.
Nakabuk.
Ayan guys, pinilian na nila yung kanilang apo, mga apo at pamangkin.
Kaya Ito parang medyo mas malaki. Ito sa anak ko, tapos sa pamangkin ko to.
Hook yung dati niyang bag.
<laughs> Nagkaroon ng anak eh.
Sino anak mo, De?
Antay, ito sa'yo.
Ito, oh. Ayaw niya pa. Kayo na.
Orange man.
Bakit ay kung habulin ka ng kwan? Ito.
Habulin ng baka daw.
Ayan ito. Oh.
Antay, kay Une.
Ayan, maganda pang dalaga. Yan kay Tambo naman. Apo ng Pasay. Sa apo ng Ligaya.
Thank you po kay Ma'am
Thank you.
Loida.
Loida and
Loida,
Kay Sir
family.
kay Sir Robert.
Robert.
<laughs> Sabay silip eh.
Ah, sila yun.
Ayan mga ka-dragon, bali, ibabox na natin tong ating mga bag.
Tingnan mo yung papel.
Ay, oo nga, 31.
Ihiwalay natin grade 1, grade 2, grade 3 para hindi ano, nakakalito.
Grade 4, tama?
Tapos nalagyan na lang natin siya ng level. 3 and 4.
Lagyan.
Para naman.
Oh, kampor.
So, ipa ganyan dito sa'yo.
Madadama di manay.
Wala naman kasi eh.
Para ganyan. Ah, sige.
Higa mo.
Kaliwat kanan para
Para may... Ay, sabi
Eh, ano mo.
magkasya. Ta.
kadami na natin yung gabi lang. Magkamali-mali na tayo.
Isa lang magbilang, ante, ikaw lang.
Ikaw na eh.
4.
Ako palito dito. Oh, sa kabila pa eh, para kuhan.
Ganda rin. Ang ganda rin yung
6.
Ganda yung view.
Ay, bulaklakan. Kanya. Isa lang yun.
7.
Mali ka na naman ang bilang dyan.
8.
Magpuno na rin tayo.
9. 10. 11.
Alam mong mali-mali ako.
12. Oh, 25.
Lagay mo 25 pieces, grade 4.
Bala na dyan eh.
Kampay namin tigrid na.
Tapos lagyan lang natin ng packaging ito. Para hindi siya mawagpan.
Oo, dito, sa gilid. Para hindi tayo malito.
Kusang ako. Kalimutan talagang daan ng ano.
Gilid eh.
Barsain to mo. Diyan, banda nagtingin eh. Bakon ko.
Saan pa?
Saan? Oh, ikaw!
Sige dyan.
Ikaw, ligaya!
Hindi na wag nang ilayin dyan na.
Saan ka roon?
Sino nag-itaw?
Ako. Ito pa, last!
Walong samo nga trata. Walong samo nga kuhan. Kaya patong natin ito.
Ah, finish.
Ayan, may merienda tayong pansit.
Merienda tayo mga ka-dragon.
Pansit spaghetti.
Talagang pagod na pagod si tita.
Akalain mo ba naman yun? Naisingit pa natin, Joanne? Whole day tayo, whole day.
Ikaw man.
Glay.
Oh, ito na yung pan natin, oh. Ano to?
Nya?
Ano? Tapsi. Ay, tapsi.
Nya?
Ito na yung binyo ng pan namin, guys.
Ito na yung venue ng parisan.
Paris. Parisan.
Pare.
Naging spaghettihan. Ayan.
Kapon tayo pala.
Tingnan mo naman kasi niripak natin.
Paano kasi paulit-ulit? <laughs> Nakakalimutan ang bilang. Ha?
May sobra-sobra. Tanggal na naman.
Mas matagal ka pa, sa ulit-ulit? Ganun talaga. Mga medyo nagkakaedad na kami. Pag nagbilang ka, huwag kang magsalita.
Tanti pas in ligaya, nagabilang ka tanong ng tanong.
Kaya nga.
<laughs> Muna diyan.
Hindi ka magkamali.
Ano? Ha? Ulitin niya na naman.
Tapos,
Ng klase.
para sa ano ka?
Yan. So, ayan mga ka-dragon. Hanggang dito na lang po ang aming episode for today. Thank you so much po sa panonood.
Thank you po.
Yan, abangan nyo kami guys sa pag-aayuda. Thank you po.